Samantala, ikinasiya ng mga mambabatas ang pahayag ng PNP na tukoy na nila ang utak sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe. May apela naman ang mga mambabatas kay Pangulong Duterte para hindi makalusot sa batas si Daraga Mayor Carlwyn Baldo. Kunin natin ang detalye kay Eden Santos live mula sa Naga City. Eden?
Yes, Olive, tama ka dyan. Itinuturing na breakthrough ng liderato ng Kamara ang pagtukoy ng Philippine National Police sa mastermind sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe.
Ikinatuwa ng mga kongresista ang pagkakatukoy ng Philippine National Police sa umano'y mastermind sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe. Ito ay matapos i-anunsyo ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde na si Daraga Mayor Carlwyn Baldo ang nasa likod ng pagpatay, batay na rin sa testimonya ng mga testigo na empleyado nito. Ayon kina House Majority Leader Rolando Andaya Jr. at Camarines Sur Representative Gabriel Bordado na kapwa Bicolano, maituturing na solved case ang pagpatay sa kanilang kasamahan. Gayunman, aminado ang mga ito na nagdulot ng pangamba sa kanila at sa iba pang politiko ang katotohanan na kalaban sa politika ang nagpapatay sa kongresista.
Well, for one, I'm happy na solved na yung kaso. But secondly, nakakatakot naman na kapwa politiko na umabot na sa ganyan ang sitwasyon. Sana, well, if he will be brought to justice, it will be a swift decision kung siya talaga ang perpetrator.
Kasi medyo kinakabahan ng lahat na pwede itong mangyari kahit kanino, hindi lang sa isang congressman, but sa mga elected officials na babarilin ka na lang in broad daylight. So, nananalangin po kami na magkakaroon po ng final closure ang issue regarding the case of Congressman Rodel Batocabe.
Pinuri naman ng iba pang kongresista ang PNP sa mabilis nilang aksyon sa kaso.
Naganap.
Sinabi ni na House Senior Deputy Majority Leader at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, Co-op NATCO Party List Representative Anthony Bravo at Kabayan Party List Representative
Very recently, napakarami niyan at wala man lang nare-resolve ba, nababahala ang tao.
Pagbayaran nila agad lahat ng may sala po ito ng mastermind at lahat po ng gumawa, pagbayaran po nila ang kailang ginawa.
Ron Salo na pawang kasamahan sa Party List Coalition ni Batocabe na nabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito.
Kasi sa dami ng mga killings na naganap, so very recently, napakarami niyan at wala man lang nare-resolve ba, nababahala ang taong bayan. Ngayon, kapag kaya na-resolve ba, ang makikita mong epekto dyan, yung tiwala sa PNP, number one, may babalik. At ang pinaka-importante, yung mga gumagawa ng ganyang mga bagay, mag-iisip na ng 10 beses kung uulitin pa nila yan sapagkat very vigilant na ang ating kapulisan.
Pangatlo, napaka-importante rin na magkaroon naman ng hustisya yung pagkakapaslang sa aking kaibigan, Congressman Rodel Batocabe.
Makakamit ng hustisya ng pamilya ng Congressman Batocabe ang inaasam. At ito ay malaking performance ng PNP kung hindi na-identify na nila.
Nagpapasalamat tayo at pinupuri natin ang ating kapulisan sa kanilang agarang aksyon at sa paglutas agad sa kaso ng ating pinaslang na si Congressman Batocabe. At marapat lang na ilagay kaagad, magbigay, pagbayaran nila kaagad lahat ng may sala po nito, ng mastermind at lahat po ng gumawa, pagbayaran po nila ang kanilang ginawa in order for us to give justice sa pagkamatay ni Congressman Batocabe, sa kanyang pamilya at sa mga mamamayan po ng Daraga. Nakikiusap naman po tayo sa kapulisan at sa ating COMELEC na ilagay kaagad under its control ang Daraga hanggat ang bagong mayor ay nag-assume na ng office after the elections para siguraduhin po natin na maayos po ang magiging takbo ng eleksyon hanggat matapos po ito.
He was involved during the planning of
Oli, pinasususpindi naman ng One ang Education Party List Representative Bong Belaro kay Pangulong Rodrigo Duterte si Mayor Baldo, habang nais naman ni Senior Citizen Party List Representative Francisco Datol Jr. na magpalabas ng hold departure order ang Bureau of Immigration laban sa alkalde. Mula dito sa Naga City para sa Eagle News, Eden Santos, I am 1 with 25.
Maraming salamat sa iyo, Eden Santos, live mula sa Naga City.